So ngayon po ay alas otso trenta ng gabi. So hayaan nyo pong i-tour ko kayo sa aming tindahan. Papasok po tayo. So dito po nakalagay yung Selecta ice cream, saka yung mga frozen goods, hot dogs. Uh, diyan po ang aming counter. So yan ang aming tindero ngayon. Ah, panggabi po yan siya, kasama itong nakadatid na ito, si Miss Lily. So ang babaeng maganda po sa likod, misis ko po yan. Ayan, naka black t-shirt, may dalang karton. Yan po. So pag dito po tayo umikot, nakikita po natin yung mga soft drinks nakalagay sa harap. So of course may mga pabitin po yan as ideya rin po ng aking may bahay para mas ma-appeal daw po. Yan po. Then semi-grocery na tayo. Convenience store. At maliit pa po ito sa convenience store. Ayan. Dito ang mga candies section. Dito naman po ang mga suka, Datu Puti at saka Silver Swan. So sabon, safeguard, mga Johnson na. So hindi po po siya ganun kaganda yung pagkakaayos, pero okay na rin po. Diyan po ang aming uh, yung mga sabon po na pang plato at saka yung isa po ay yung Maxi Bango fabric conditioner po yan. So yan po, medyo magulo pa po. So dyan yung mga pancit canton section. Nandun po sa dulo, yung malayo na yun po mga alak. Sa likod po nun yung mga napkin, ang mga uh, wipes. Yes pa. Yes.
Sa baba, sa pantalan.
Ha?
Kuha tayo asukal sa pantalan.
Aso ka na?
Walang,
Walang nirepack. Oh, sige, sige. Kuha daw kami ng asukal na naman doon sa pantalan. So ito po yung mga dilata namin. Maraming bungi na. So papalo naman po ng ating cha- YouTube channel guys, PapaMelch Vlog, para po maging updated po kayo sa mga susunod pong at nating mga uploads. Bye bye guys. Thank you for watching.